Magandang umaga po mga idol. Ito naman po tayo mga idol, gawa tayo ng shock mounting. Ayan siya mga idol, at pagawa lang yan sa atin. Hindi ko alam idol kung anong sasakyan yan. Ayan, kung alam nyo po mga idol, eh, paki-comment na lang po mga idol kung anong sasakyan yung ginawa kong shock mounting. Yan nga pala idol ang gagawin natin eh, kalahating ply, kalahating guma. Tsaka kapalan natin idol ang ating gagawin dahil yung dati niya manipis kaya umaalog. At maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Walang katapusang pasasalamat po mga idol. Dahil kung hindi po dahil sa inyo mga idol, eh, hindi po ako makilala pa unti-unti sa Facebook, sa social media. Ayan mga idol, at dandahanin lang natin hiwa para hindi tayo masugatan. Ayan, at papantayin muna natin dyan mga idol para pag binutasan natin eh, diretso ang pagbutas. Ayan siya mga idol, kailangan pag hiniwa natin mga idol, kailangan palaging basa ang ating panghiwa para dumulas yung ating paghiwa mga idol. Dahil pag walang tubig mga idol, makunat hiwain yung gulong, mahihirapan tayo. Ayan nga pala idol ang papalitan natin. Pero yung shock mounting idol, hindi para dyan sa adventure na ating ginawa. Yan idol, siningit ko lang yung shock mounting. At ang adventure mga idol, dami natin gagawin dyan. Lahat po sa harapan at saka sa likuran yung adventure na yan mga idol. Kaya yan, nagkiusap yung customer natin na baka pwede isingit yung shock mounting niya. Kaya yun, pumayag naman yung may-ari ng adventure. Kaya yan mga idol, binutasan na natin at yan ang ating lalagyan pa ng ano, pinaka ano, busing pa rin sa gitna kasi yung dati niya idol flat lang siya. Kaya yung gagawin natin dyan, may pinakatungkil sa gitna para wala siyang alog at medyo makapal. Ayan, sa nagtatanong nga po pala sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Hulo. PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol.
Ayan, kaya binis over lang natin to mga idol dahil nung gumawa ako dyan mga idol, marami pang parating na customer. Medyo maingay kaya hindi tayo makapag salita ng live habang nagagawa dahil ang customer natin idol nag-uusap-usap din sila tungkol sa busing, kaya yun, binis over ko na lang to mga idol. Ayan si idol ang dati niya. Ngayon ang gagawin ko dyan idol may tungkil sa gitna tapos washer sa ibabaw. Medyo makapal para wala talaga siyang alog. Kasi kung gayahin natin yung dati, may pinaka ano siya, baywang. Hindi siya maging masikip ang sa gitna. Ayan, kung gusto nyo pong mapanood idol ang ating finished product Yan, tapusin nyo na lang po ang ating video mga idol. Ayan siya mga idol at konti na lang. Ayan, kailangan dito idol sa ganitong trabaho, kailangan ng tiyaga mga idol dahil bago tayo makabuo ng busing maraming beses natin hiwain ang gulong para makuha natin ang tamang sukat. Ayan, kaya kailangan talaga tiyaga lang. Sukat uli. Ayan, nood lang kayo dyan mga idol at ihiwain lang natin to ng, kinisin lang natin to ng konti. Ayan, sa mga makapanood po nito sa aking video mga idol, pakishare naman po. At para po marami pang may alam at maalam nila kung sira din ang kanilang mga ganitong busing Baka gusto nila ang ating gawa. Ayan, makatulong tayo mga idol sa kanilang problema sa mga ganitong busing. Ayan siya mga idol at lalagyan ko ng pinaka ano niya, pinakatawag ko dyan idol tungkil kung tawagin ko. Ayan, comment lang po kayo mga idol kung ano ang tawag dyan sa gagawin ko na yan. Ayan yan idol yung pinakabaywang niya, yung hinihiwa ko sa, ayan yung pabilog na yan. Tsaka lalagyan ko ng washer sa ibabaw.
Yan nga pala idol ang ating panghiwa eh. Lagaring bakal po yan mga idol. Ayan na siya mga idol. At kailangan masikip siya dyan. Kaya hindi ko ginaya yung pinaka-original. Dahil kung gano'n ang gayahin natin idol, ang pinakagitna yung ginawa natin maging maluwag. Hindi parang kung tawagin ni ampaw kasi hindi naman natin mapasok kung hindi maluwag ang pinaka ano niya, baywang. Ayan siya, konting konting lang mga idol. Dalawa ang gagawin natin dyan mga idol. Isa lang yung ating videohan kasi parehas lang naman ang paggawa at para hindi humaba ang ating video. Ayan idol, yung panghiwa ko na yan, maliit na yan, ilagaring bakal din po yan. At ang ating mga ginamit na busing dyan ay gulong ng payloader. Kaya idol eh, sulit ang ating customer dyan pagka ganitong shock mounting lang. Ay, baka hindi na masisira mga idol. Ayan na siya. At pagkatapos niyan eh, lalagyan natin washer yan sa ibabaw. Pero yung tubo niyan idol, manggagaling hindi sa ilalim, manggagaling sa taas. Sinukat ko lang. Ayan, tanggalan lang natin ang kanto para medyo maganda tingnan. Yan, ganyan idol ang itsura niya pagka kinabit na siya. At yan, gagawin nating pinakawasher sa ibabaw. May guhit na nga pala yan ng lapis mga idol para makuha din ng saktong bilog doon sa pinakawasher niya. Kailangan din yan mga idol, alagang-alaga sa hasa ang ating mga panghiwa para hindi tayo mahirapan. Ayan, tulad sa ganyan mga idol eh, medyo may katigasan yung hiniwa natin na yan dahil puro ply. Ayan na siya idol at malapit na tayo matapos. Ayan siya. At tatanggalan lang natin ang kanto yan. At medyo kinisin natin. Ayan, para makita nyo na po ang ating finished product.
Yan idol, pag makapal yan. Pag kinabit natin doon sa pag kinabit nila yan mga idol, ipit na ipit siya. Yung di tulad nung dati eh, yan umaalog yan ang gitna kasi ang pinakagitna dyan idol sa butas, shock. Yan. Ayan na siya mga idol ang ating finished product. Ayan. Paki-share naman po mga idol ang ating video kung nagustuhan nyo naman po at samahan nyo na rin po ng like mga idol. Pasensya na kayo idol at medyo bulol-bulol ako. Ayan po, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po mga idol.